Ayan mga kalingap, pasuporta po ng channel ni Missus Paas P H. Pa-subscribe po, pa-like and share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kalingap. God bless.
Salamat, Kalingap Rab.
Thank you, thank you po sa pag-subscribe sa kanyang channel.
Hello po, isang pinagpalang araw po ng Martes. Uh, March four po. ten A M in the morning. twenty twenty-five. Dito po ako sa Medical Plaza para na mag uh, pa-check up po sa aking breast at kailangan ko muna mag-creatinine at mag-ultrasound. Uh, punta na po ako sa pag uh, creatinine po, nag-payment na po ako. At mamaya doon ako sa doktor ng surgeon para humingi po ng uh, referral para po sa aking ultrasound. Blessed, blessed, blessed morning po to everyone po. Uh, kailangan ko na po na mag-check up kasi medyo may nakapa akong bukol sa aking breast. At madalas po ay nasakit at hindi ko maintindihan kung bakit parang nakirot siya. Kaya guys, uh, please pray for Missus Paas P H po sa aking uh, gagawin check up po. Dito muna po ako sa Medical Plaza Daet. Mamaya po ay makukunin ko po yung referral para mag-undergo po ako ng ultrasound. At uh, wala pangalan po yung doktor. Hintayin ko pa po guys. And thank you po. Uh, please uh, pray for Missus Paas. Sa lahat po ng mga viewers, sponsor, subscriber. Blessed morning po to everyone. God bless, God bless. Mapunta po ako second floor at mapakreatinin po. Kaso bawal naman po doon ng, ng video po. Kaya dito muna po ako sa baba. Paakyat na po ako guys. Punta ng second floor para para po eh, creatinine po ako. Tapos po dadalhin ko po itong check up, itong mga result ko sa Naga po, sa doctor surgeon, sa ano po, sa Bicol Access po. Akyat na po ako dito po sa second floor yung ano, creatinine para ma-check ko po yung aking uh, crea kung ano. Uh, nawa po normal po.
Ang aking prayer. Mamaya pa, meron na po ako referral. Papa-ultrasound din pa ako. Dito na po ako guys. Pasok na ako. Kailangan ko po kasi pa-check up ulit kasi na sakit, nakirot ang aking kaliwang breast, yung na, uh, naoperahan po sa kaliwang breast, may bukol po ulit tapos nakirot siya na. Ay, hello po. Ayan po guys, it's one thirty na po in the afternoon po. Tapos na po ako sa surgeon doctor. At sinabi na po yung lahat kong dapat kong gawin. Kaya lang bawal naman po doon i-record. Kaya uh, nagpa-creatinine lang muna pa ako at ultrasound. At yung sa lab po ay kailangan ng fasting. Ang eight hours po. Kaya tapos na po ako. Galing po ako dito sa Vicente Isabel. Diyan po. Hintayin ko na lang po. Bukas ko na lang balikan kasi uh, three to five hours pa bago lumabas. Kaya bukas o Thursday po siguro kukunin ko yung resulta po ng creatinine at uh, ultrasound. Tapos dadalhin ko po sa doktor ng surgeon kay Friday po. Ayan. Thank you po. Um, nakapag-check up po ulit. Shout out po sa lahat. God bless po. Happy uh, Thursday, uh, Tuesday po sa araw po na ito. God bless po. See you again. Shout out po Ma'am Merlusa, Ma'am Edita, Ma'am Elise, Tita London, Bell Kitchen, to all Kalingap team, Bra, uh, Kuya Bal, Ate Nat, Kalingap, Braderpaas, Missus Paas, Miss Sweet Girl, at sa lahat na po ng mga sponsor namin. Shout out po sa lahat. God bless you all po. Thank you for watching. Hello po, isang blessed morning po to everyone. Ngayon po ay March six po. eight A M in the morning. twenty twenty-five po. Uh, araw po ng Huwebes. Nandito naman po ako muli sa ospital ng Medical Plaza para ako po ay magpapalaboratory na po dahil tapos na po yung aking ultrasound. At palaboratory po ako ngayon at the same time kunin ko na po yung result ko ng aking ultrasound. At matapos po nito, pag nakuha ko na po yung laboratory ko, baka bukas na din po ay baka next week na po ako. Uh, I'm going to uh, Bicol Access para pa Papakita ko po sa specialist sa surgeon po na may nag-refer sa akin para sa aking breast. At salamat po. A blessed morning po to all viewers, sponsor, subscriber po. Uh, salamat. Uh, please uh, pray for my health po. Um, ang kalooban ng Lord po ang mangyari po sa aking plano po na pag uh, pa-laboratory po at sa pagpa-check up ko po sa Naga. By next week na po siguro kasi uh, bukas ko pa lang makukuha yung laboratory ko. Pag Saturday po wala man yung doktor. Monday to Friday lang daw po yung doktor ng specialist, specialist doktor po ng uh, uh, sa breast sa Bicol Access po. Kaya by next week po ako mapa-skip papunta doon sa Naga. After makompleto ko po yung aking ultrasound at laboratory. Kaya po guys, punta na po ako sa clinic po para mapa-skip na po ng laboratory. Ito po ito sa uh, Vicente Isabel po ito. Aga po akong umalis sa bahay kaso ang hirap magsakay. Dito na po. Shout out po sa lahat. God bless po. See you again. Thank you for watching always. Love you all. God bless po. Ito po ako. Uh, labas lang po ito ng clinic po at bawal po dito. Bawal po sa loob. Ito po, dito po ako napacheck up. At dito rin kami dati nagpupunta ni Brother Paas para magpa-check up po sa kanya. Dito ko po siya sinasamahan. Dito nga po oh, yung si ano, yung kay Bas. Dito po ako dati. Dito kami nagpunta ni Brother Paas, ni Bas Mayor. Yan po. Yung pinabasa po sa kanya po yung ano, yung C T scan po kay Bas Mayor. Dito po kami nung nagpunta sa loob niya. Brother Paas. Nakakamiss po. Ngayon ako naman po ang nandito para magpa-continuous po ng aking uh, ang aking ano, uh, aking pag-check up po ng aking breast. Salamat po. Please pray po pa sa aking kalusugan. Hallelujah. Uh, ano po ang plano ng Lord mangyari po sa aking buhay. Doon naman po yung sa ano, yung sa ultrasound po.
And shout out po, Ma'am Merlusa. Blessed morning po to your whole family. Kumusta na po, Ma'am Merlusa and family? Ma'am Kamanang Mariti T V. Shout out po to your whole family, Kamanang Mariti T V. Uh, Manay Liz, uh, good morning po. Kamusta po, Manay Liz? Ma'am Bido Society and family. Tita London, Bell Kids and, and family po. Shout out. Ma'am Karaig Pe. Good morning po, Ma'am. Um, Ma'am Intorni, good morning po. Shout out po. Ma'am Josephine Portante, good morning. Uh, Ma'am Relita Pratch. Hallelujah. Sa lahat po kay kay Ma'am Jane Bautista po at sa lahat na po ng mga viewers, sponsor, subscriber po. Ah, nung isang araw po nandito po ako para magpa uh, ultrasound. Kaya ngayon po kukunin ko na po yung result. Tapos mapa-laboratory naman po ako. Bukas na rin po yun makukuha. Um, salamat po kay La Kuya Bal, Ate Edna Kalingap Rab, at sa buong pamilya Matubang Family, patuloy na uh, sumusuporta po at nagpapala at sa lahat na suporta ng Team Kalingap, maging kay Brother Paas Fam, Missus Paas P S, Miss Sweet Girl po na aming panganay. Salamat sa inyo pong pag-support sa aming channel po. At uh, continue po to please pray for my health po. Uh, maging maayos po lahat ng aking mga check-up na gagawin ko. God be all the glory po. And thank you so much for your love and prayers, support, and encouragement po sa aming family po. Na kahit uh, andun na po si Brother Paas sa piling ni Lord, uh, hindi pa rin po niya tayo pinapabayaan. Salamat po sa tuwing nagla-live po kami, patuloy niyo po kaming sinusuportahan ng aming live, maging sa mga upload. Uh, pasensya na po, medyo laging late ang aking mga upload po. Lalo na yung kay Brother Paas po na, na nasa Saint Peter pa siya. Ang may mga uh, na-vlog din po ako nung papunta na siya sa uh, Macpela po na kanyang pinaglagyan. Uh, pasensya na po kung medyo late, uh, medyo busy lagi ang aking anak na aking nag-a-upload. Okay. Tinatry ko din po na matuto na mag-upload.
Kaya salamat po uh, sa inyong walang sawang pag-support ng aming channel ni Brother Paas Fam and Missus Paas P H. Miss Sweet Girl. Thank you so much po guys. Love you all. See you always in the altars of prayer. God richly bless you all po. See you again. Bye. God bless. Love you.